Diyan ang Atimonan Port, papuntang uh, tatawid papuntang Labat, Quezon. Oh, lalaki ng alon na no.
Tapos talaga mga talisik ko ito. Ako hinihingan din ng video ko di Gcash. Sahod sana ko sana, hindi ko na si kaso.
Ah. Sarap maligo, sarap mag-surfing dyan, no. Ayan, dito lang yan sa Atimonan Bay. Lalaki ng alon, no.
Wala kasi akong mga ano. Hiningan ako ng kundi Gcash o video.
Dapat tinanong mo yun.
Inaano ko lang kasi meron ako, meron ako TikTok na,
Sakay ako dito sa fourteen two nine.
meron ako TikTok na malaking ano,
Papuntang uh, Matnog, Sorsogon.
eight thousand views.
Laki na no.
So, hiningan ako na ano, ay hindi ko napapasa. Wala kasi account eh.
Ah, may video pa dyan, may video.
So,
Driver Batis at Driver Llagas at Conductor Noblado. Yan, uh, three man crew po ito, uh, day trip po ito. Pag uh, night trip ay uh, dalawang driver lang.
Ang YouTube channel ko lang, eh, twelve followers pala, eh, subscribers pala eh.
Ha?
Ang YouTube channel ko, twelve ano pala. twelve pa lang yung nagsusubscribe.
wala malabo man.
Yan, nandito na po tayo sa Gumaca, Quezon. Ginagawa pala yung bagong uh, palengke dyan, oh. Yung lumang palengke ay gagawin ng bago. Ayan. Yan, may mga pasahero dito, oh. Oh.
Hindi naman, hindi naman simento, bakal.
Hmm.
Nasalpak ko na yung biga dyan.
Yan, ito yung ginagawang uh, skyway dito sa Lopez, Quezon. Lagi itong binabaha itong lugar na ito. Ito. Langoy, langoy lagi dito yung mga <laughs> mga motor. Yung mga motor. Yan, lagi itong uh, napapalabas sa television pag uh, baha.
Boundary kaya tayo, alam.
Yan sa'yo, walang dual cam, ano.
Yan, pag natapos na ito, doon na dadaan sa itaas ang mga maliliit na sasakyan. Pati na rin yung mga trucking na yan at bus. Yan, ito kasi ay uh, mababang lugar yan. Oh. Ang, ang gilid niyan, mga tubigan, oh. Mga palayan, yan. Yan ang gilid niyan. Tapos napapalibutan ng bundok. Kaya dito napunta yung mga tubig. Oh. Kaya ano mo lang, oh, tuloy na yung video na ito. Ayan.
Kaya lang nga kasi, kaya kasi yung storage, puno na, ninety-eight na eh.
Konti lang storage mo, ano.
Ha?
Konti lang.
So ayan, dito naman ay uh, bayan ng Calauag. Yung uh, pinakabayan nito ay sa kaliwa. Sasakay pa ng uh, tricycle.
Kaya pa, screenshot.
Yan, sa kaliwa, sa kaliwang yan, oh. Yun, papuntang bayan ng Calauag.
Kaya kaya nga lang.
Day trip galing Iriga eighteen zero seven.
Screenshot mo ko, tapinicture mo ko na likod ano. Hindi sinabi ko sa parang na.
Gamit talagang tracking din na ano, nasa sa loob mo sana nakakasabay ano. Yan.
Karamihan naman dyan talaga tawid.
Yan, nandito kami sa bayan ng Tagkawayan, Quezon. Ang town proper yan dyan, ang daan, no? Ba, may McDo na rin pala dito.
Ba?
Maki-maki.
May tago. <laughs> Oo, baka hindi ko alam kung saan nahuhugot pati na schedule ng barko dyan ng tawid talaga siya. Hindi ko alam ang schedule dyan, tawid.
Di, pagka wala naman yung Montenegro, Paskat.
Oo.
Santa Clara nga ayaw nila eh.
Pero tayo kasi naka-clear sa ano, ah, uh,
So yan, magandang hapon mga katiket. Uh, yan, nag-stop over kami dito sa Libmanan. So, uh, padalawang stopover na ito sa Taliban, saka dito sa Libmanan dito. Ading sa restaurant. So, tatlong kilometro na lang ay bababa na ako doon sa aking pupuntahan. Sa kanto ng uh, San Isidro. Papasok yan ang uh, bayan ng Libmanan doon sa kantong yun. So yan na, yan, fourteen two nine, no? Ayan. Maganda siyang ma yan, uh, napakaganda sakyan nito. Kaso nga lang, ay napakadaming lubak sa daan. Yan, sa Quezon, at saka dito sa Ragay. Uh, marami rin uh, ginagawang uh, mga kalsada sa Ragay. Yan ang nakapagpa bagal ng uh, biyahe namin, yung, yung uh, pag-stop sa Ragay. Yan, uh, shout out sa empleyado nito, si Driver uh, B. Bades, Driver Llagas, at sa si Conductor Noblado. So pag uh, day trip talaga may kasamang conductor yan. Pag uh, night trip naman ay dalawang driver lang yan kasi yan ay nakabook na. Pag, pag day trip ay namimik up talaga yan mula Manila hanggang dito sa Kabikulan. Yan, malapit na rin dito ang Naga. Uh, four oh two, uh, four oh three kilometer ito. Uh, thirty-three kilometers na lang. So ang, ang dadaan ng bayan ay San Fernando, uh, Pamplona, San Fernando, Milaor, at Naga. Yan. So nakain muna yung mga empleyado, saka pasahero, saka nag nagsishare yung mga pasahero natin. Ako dito sa fourteen two nine, no? Uh, ito naman, papuntang bayan ng Libmanan itong pakaliwang ito. Yan, oh.
Yan. Ticket, uh, nandito na ako sa bayan ng Libmanan. So, mula doon sa labasan, sumakay ako ng tricycle. Yan, twenty pesos lang. May jeep din dito, papuntang bayan, no. Galing sa Naga yan, meron din galing sa Sipocot. So, susunduin ako nung aking pinsan dito sa Prilis. Yan, natin tayo ng uh, kasalan bukas. At ngayon, ngayon ay, uh, kumbaga sa Quezon ay uh, pasilungan, bukas ang kasalan. So, ang uh, biyahe ko ay uh, anim na oras. Alauna ako umalis, alas sais naman ako nakarating dito sa uh, kanto ng San Isidro sa Libmanan. And dito naman, sasakay ko ng, uh, sasakay ko ng uh, skid o trolley, yung may motor na, na skid. Tawagin sa Quezon ay trolley. Ayan, sakay na kami sa trolley. Uh, oh, laking ilog pala niyan, ano? Ayan. Dito ikakasal yung uh, pamangkin ko sa pinsan dito sa simbahang ito. Dito yan sa Libmanan, sa loob ng bayan. Ah. Yan. Yan yung mga abay, saka yung mga ninong. Alas diyes pa ang kasal. Na mga katikit, na nandito pa rin ako sa simbahan, hindi pa tapos yung kasal. So, iba yung kasalan dito, ano, yung pagsayaw nila ay hindi yung uh, katulad sa atin sa Quezon, sa Batangas ay sweet. So dito ang sinasayaw ng mag-asawa ay uh, traditional song ng uh, Bicol. Yung parang uh, nagcha-cha-cha. So yun ang sinasayaw nila kagabi. Yung uh, sabitan ay uh, ganun pa rin. Yung may uh, tinutusok na pera doon sa lalaki at babae. So ganun ang kasalan dito, ganun style ng kasalan.
So yan, uh, napaka-peaceful din ng uh, bayang ito. Uh, ito ay Libmanan, sakop ito ng Camsur. So napakalawak ng uh, palayan. Yan, rice granary din pala ito ng uh, Camsur. Itong uh, Libmanan. Nasasakupan ng uh, seventy-five barangay daw ito. Ha? Napakalawak pala nito. Talagang napakadami na rin uh, tao. Marami rin uh, naninirahan dito. Yan, uh, shoutout ko muna si Sir uh, Francisco Tan at sa kanyang uh, misis na taga Milaor. Camsur din niya, Camsur. Ayan, ang Milaor ay uh, katabi lang ang uh, Naga City. Yan, shoutout sa mga empleyado ng uh, D L T B ko dyan sa Naga City sa terminal. Yan, i-shoutout ko rin yung mga taga Daet, uh, D L T B Daet Terminal sa pangunguna ni Terminal Manager Sergio Cagite at sa mga Drycon, uh, dispatcher, janitor, washer dyan sa Daet. Uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. So yan, ito yung sentro ng uh, Libmanan ito. Ayan, ito yung parke, saka yung uh, munisipyo nandun sa uh, banda ron. Yan. Puro may puso yung mga ano, mga malapit ng Valentine's ayo. May puso doon sa parke yan. May mga pusong uh, naka-design, no.